2025.
Yon mga goy. Nag adto ta karon sa ato ang sukatan karon, no. Medyo ulan-ulan ang panahon, mga goy. Makita na ko yung ulan-ulan. Mo ni siya, mga goy, ang sitwasyon karon sa Davao, ga ulan-ulan siya. So magsukat gyapon ta mga bisan mga ulan, goy, magsukat gyapon ta, mga goy. Ani mga to ang kinabuhi sa pag-ahinti, mga goy. Laban lang gyud ta kanunay sa mga pagsulay sa kinabuhi, mga goy, kay ningkamot na ta kay diri man ta na buhi, no, sa atoang pagpangita og mga project, mga goy. Salamat sa inyong suporta og pag subaybay ni ako ang video karon, mga goys, no. So lang adlaw karon, mga goy. So padung ta dito sa ato ang sukatan sa ako ang project karon. So kato siya, mga goy, wala to siya ay libor. Kumbaga supply lang niya to. Plastic to siya nga roofing. Ang upaki rope. Nindot siya plastic. Nanay plastic ron nga rope. Dili plastic nga ano karon ingnon lang nga. <laughs> Atop gyud siya nga plastic. Di ba yung mga plastic man siya eh. Ana na siya, mga goy. So mo na karon nga ato ang atuon karon aktualon, mga guys. Medyo traffic kayo ang ato ang kalsada karon. Maot pod kayo ang panahon, mga guys. Tungod sa ulan-ulan. Karon ra po ning adlaw dire nga maot ang panahon dire sa Davao City, mga guys, no. So gwanta lang ta, mga guys, sa ato ang pagpaningkamot karon nga adlaw. Bisan mag-ulan, mga guys, gyapon sukat gyapon ta, mga guys. Ana ginatirada diha bisan mag-ulan. So gitabangan ta ni foreman siguro dito, mga man si foreman dito. Mga tagpatabang ni foreman nga sukatan na to kay amigo mga to tong foreman, mga guys, kay siya may nagpasalig ito nga inyo gyapon ning ato pa ni og mahuman na po ning transit ani ana nga tirada diha, mga guys. Ana ang pag gam na to sa mga client, mga guys, para magbalik-balik sila, guys ba, bisig naka problema to una, mga guys, at least nagkasinabot gyapon, mga guys. Oh, natagaan gyapon og solusyon para mahuman ang project nila, mga guys, bisan sila ang nag-install na, mga guys, no. Oh, mga to siya, update na mo, mga guys, nagabot na ako dito sa site. Sa nako pagsukat sa project, no. Roofing to siya, plastic ang itaw na to ato, plastic upaki plastic. Oh, sa mga nanginahanglan dihag mga roofing, pwede mo mo contact sa ako, mga guys, no. Oh, salamat sa inyong pag subaybay ni ato ang video karon. Og update lang tamo sa ako ang pagsukat dito ron sa site, mga guys. Og daghang salamat, update mo, mga guys, tara.
Ano yung actual? Medyo ulan-ulan. Ayos kayo. Kaya ko ang busing oh. Salamat sa pagtabang, boss. Apil ka sa vlog. <laughs> Okay kayo. Yun, mga guys. Ayan, mga sukatan. Ako diri babaw. Sukat ko diri mga guys. Ah, kita na ko niyo. Guys, ang sukatan mga guys. Siya mga guys. May kadako atong isukatan. Dire. Siya mga guys, no. Ano mga kalagan ng sukatan. Siya. Siya.